Cherish, halina kayo, kain na kayo, di ba? Paborito niyo pizza? Halika!
Baka magkasakit na kayo niyan.
Ninong Pogi, kapag po may missing person sa isang trahedya, gaano po katagal hinahanap?
Ano yan eh, depende yan eh.
Depende po saan.
Depende yan kung gaano kaigting yung pagnanasa ng mga kaanak na mahanap yung missing person. Hanggat may interes na maghanap, hanggat may nagbabayad dun sa mga rescue team, tuloy-tuloy ang paghahanap niyan. Pero huwag kayong mag-alala. Siguradong sigurado ako nakaligtas yung nanay ninyo. Malay nyo, napadpad lang yun sa ibang isla.
Tsaka nag-research ako doon. Merong mga 100 isla kasi doon eh. Eh, may posibilidad na baka nandun siya sa isa sa mga islang yun.
Oo nga po, 100 isla lang yun nandun, no? Kasi po, pag sinama pa yung ibang isla dito sa buong Pilipinas, di ba po 7,107 yun?
Tama, tama yun, tama yun, inaanak ko.
Ano to, Cherish? Quiz bee?
Precious.
Kapag po nawasak at sumabog yung sinasakyan mo, tapos po may matinding bagyo sa gitna ng dagat, may posibilidad pa po bang mabuhay yung mga pasahero doon? Kasi po nawasak yung sinasakyan ni nanay eh. Ano bang mangyayari doon? Buhay pa ba siya? Kailangan ko pong malaman yung totoo. Kailangan po namin ihanda ni Cherish yung sarili namin.
Sus Maria Joseph Precious, huwag kang mawala ng pag-asa.
Huwag mawala ng pag-asa na. Eh di ba po mahina si nanay? Pag andito nga po siya, inaalalayan natin siya, di ba? Sa tingin niyo po ba mabubuhay siya sa dagat? Sa tingin niyo po ba malalabanan niya yung alon doon, la? Puro na lang tayo pag-asa eh. Nagpamula na lang tayo dito eh.
Apo, pinapagaan lang namin ang loob mo.
La, pinapagaan. Kung nakaligtas po si nanay, kung talagang buhay siya, eh di sana kanina pa natin siya nahanap, di ba? Cherish, akala ko ba matalino ka? Common sense lang yun. Hello, Tay? Tay, huwag ka pong magagalit, ha? Pero, baka mukhang malabo niyo nang makita si nanay, eh.
Hello, Precious? O pwede ba, anak, huwag kang magsasalita ng ganyan?
Bakit, Tay? Yung lumubog na barko dyan noong 1987? Ay, ano? Ano ba? Tama na!
Akin na!
Tay?
Kerry.
Uwi mo na buhay si nanay, ah. Tay, nandiyan ka na eh. Tay, pangako mo. Huwag ka susuko, Tay, ah. Kahit may sakit si nanay, basta alagaan natin siya. Basta, Tay, hindi na niya pabayaan na. Gusto namin siya makasama, Tay. Pangako ka, Tay. Tay, promise. Tay, uuwi mo si nanay, ah.
Narinig kita, anak. Pangako, pangako. Uuwi ko ang nanay mo. Uuwi ko ang nanay mo. Uuwi kaming dalawa. Pangako. Sige na, anak. Mahal na mahal ko kayo, ha?
Ingat kayo dyan. Bye-bye.
Kailangan.